The opening round. Straight right there, and then follows with the knee. Oh, big time shots! And now
Ipinahayag ng One Championship na hindi matutuloy ang title defense ni Stamp Fairtex bilang Women's Atomweight MMA World Champion kontra sa ating pambato na si Denice Zamboanga dahil ito sa natamong injury ng 3-sport World Champion. Tinalakay na natin ang tungkol dito sa huli nating upload. Sa ngayon, ating pag-usapan ang tungkol sa makakalaban ng ating pambato mula sa bansang Switzerland. Siya si Noel Grandjean o kilala sa tawag na Lil Monkey, nasa edad na 28 taong gulang at may taas na 5 foot flat. Nakapagtala siya ng 5 wins, 2 losses, meron siyang 2 knockouts, 1 submission at 2 decisions. Nakapagtala siya ng apat na laban sa One Championship. October 21, 2022, ang kanyang unang laban kung saan nakalaban niya si Leah Bevins. Nanalo siya sa pamamagitan ng isang technical knockout.
Right there, and then follows with the knee. Oh, big time shots! And now hammer fists on the ground, and that's it. Herb Dean calls it.
August 11, 2023 kontra kay Soyul Kim. Sa laban na ito ay natalo siya sa pamamagitan ng submission at ito ang kanyang kauna-unahang pagkatalo sa kanyang professional fight.
Oh, she's going mounted guillotine, mounted triangle.
March 8, 2024, bumawi siya kay Victoria Souza sa pamamagitan ng isang unanimous decision.
The hook came across to go along with her Muay Thai training that she does regularly.
Big right hand, she rocks Souza. And now she takes her down inside control, and now hammer fist for
On that side, control with the whizzer, and then here, right here, bang, right there with the right hand. Puts her down, and then jumped on her.
Sa kasamaang palad, sa unang linggo ng buwang ito ay ipinalasap sa kanya ni Chihiro Sawada ang kanyang pangalawang pagkatalo sa pamamagitan din ng unanimous decision. Mga kamisyon, ano ang masasabi niyo sa pumalit kay Stamp na makakalaban ni Denice Zamboanga? Like and comment na lang po sa ibaba. Salamat sa panonood!